Yes, ayan, dumating na nga ang ating parcel na DIY dishwashing. Ayan na. Ayan, bubuksan na natin siya. Ayan, mag-aaral ako magtimpla nito guys para sa aking paninda. Ibibenta ko po siya. Ayan. Ayan, buksan na natin. Ito. Ito po pala siya. Alin ang kutsilyo ko. Liit. Nakakatakot. Ayan. Ayan ang ating DIY. Ayan. Tama ba? Ayan na. Tada. At meron siyang resibo. Ayan. At syempre, ay, ayan na. Ayan, ito ang ating binili, mga loditot. Ayan, oh. Ayan. Oh, diba? Gagawin ko na siya mamaya. Ay, ano. Wise Cleanser, how to make cleaning product DIY kit. Yehey. Dagdag pang ano sa negosyo. Dahil kaka-open lang natin ulit ng ating tindahan. Kailangan natin ng dagdag na mapagkakakitaan. Ayan. Ayan natin siya. Ayan, ito yung regular premix fresh calamansi. Ito yung ating na ano, napili na flavor. Ayan yung gel. Ayan siya guys. At ang thickener. O, diba? At syempre, itong magic sarap. Ay, magic sarap. Hindi pala. <laughs> Fortified to. Fortified Bubble Buster. Ayan. Yehey.
At ibibideo ko rin mamaya kung paano ko siya imimekos-mekos mga lodi. Ayan. Ngayon ang pag-open muna ng ating parcel at mamaya naman ang paghalo nito. Bye-bye guys! Thanks for watching!